Eh merong overwhelming uh, presumption na magiging patas ang mga huwes. Pero beyond yung overwhelming presumption na magiging patas sila, inulit nila. Hindi sila nagdesisyon sa jurisdiction ng
Ay mukhang papabor na ito ngayon dito sa kampo ni P R R D, mga kababayan. Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon, mga kababayan. At ito ngayon po ay May twenty-nine, twenty twenty-five at ilang araw na lang uh, magko-convene na yung impeachment court sa Senate, mga kababayan. Okay, at uh, ito mga kababayan, uh, pag-usapan natin bago tayo pumunta dyan sa impeachment na topic, mga kababayan. Ito muna pag-usapan natin yung update sa kaso ni P R R D, mga kababayan. Okay? At ito, ano ngang update ngayon? Ako, ah, ito, ito yung pag-usapan natin, mga kababayan. Yung dalawang judges na saywar ng kampo ni P R R D, mga kababayan. O, yan yung katanungan natin. At bakit natin na natanong yan? Ito, may update dito. Galing ito kay uh, Harry Roque, mga kababayan. Okay? O, nang, uh, tingnan muna natin itong update ni Harry Roque and then explain lang natin ng simplihan, mga kababayan. Uh, itong paliwanag ni Harry Roque. Okay? So, kasi medyo ano ito, uh, medyo technical itong in-explain ni Harry Roque and then simplihan lang natin, ha. Okay, by the way, bago natin i-play, mga kababayan, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Ano ba itong itsura ni Harry Roque dito? Baka papagalitan tayo ni Harry Roque dito, ni Attorney Harry Roque dito, mga kababayan. Ito, i-play na natin. By the way, salamat sa na lahat ng nakapag-subscribe na. Palakpakan tayo. Okay, ito na mga kababayan.
hukumanta natin ang issue ng diskwalifikasyon ng mga mahistrado. Nung una, um, nabasura yung motion ng mga abogado ni Tatay Digong para um, madisqualify ang dalawang judges from Benin and from Mexico. Mga pangalan nila ay si Judge Ganso na taga Benin at si Judge Llera na taga Mexico. Now, nabasura yon kasi ang sabi ng hukuman, yung probisyon na sinite ng ating uh, abogado ni Tatay Digong ay para lamang sa voluntary disqualification ng mga judges. Ibig sabihin, kung yung mga huwes mismo ang nais na mag-inhibit.
Now, nabasura po yan dahil uh, ang sabi ng hukuman, eh yan po ay maling probisyon. Ang dapat na gamitin probisyon ay uh, yung ibang probisyon ng, uh, ng I C C Rome Statute na i-disqualify ang uh, mga judges kapag ito po ay hiningi ng uh, akusado o ng partido. Now, naghain po sila ng pangalawang motion para ma-disqualify itong dalawang judges pa rin. Yung parehong judges pa rin po from Benin and from uh, Mexico. At ang dahilan ay dahil itong dalawang uh, mahistradong ito ay uh, sumapi dun sa naunang desisyon ng I C C kung saan pinayagan nila na magtuloy sa preliminary investigation ang um, Office of the Prosecutor. Now, ito po yung isa sa pagkakaiba ng uh, proseso sa I C C, no? Bago tumuloy sa preliminary investigation, dahil yung mga panahon na yon na uh, pin- pinagdidiskursuhan ang uh, Tratado ng Rome, eh iniengganyo nila yung Amerika na sumapi. Eh sabi ng mga Amerikano, napaka makapangyarihan yung West na yan, wala namang pananagutan dahil sa Amerika, hinahalal ang mga attorney general, no? At ang sabi ng Amerikano, eh ito, po pwede siyang magkaso laban sa isang uh, um, presidenteng nakaupo and yet wala siyang pananagutan. Siya ay binoto lamang ng mga uh, diplomats, no, na nagre-represent ng iba't ibang mga bansa. Kaya uh, ang, ang nangyari po ay uh, uh,
O hindi pa yun sa atin yung tawag mga kababayan ha. Ah, kay, I think Harry Roque po yan. Ito.
nagkaroon sila ng special na provision dito sa Rome Statute na nagsasabi na walang pwedeng gawin ng prosecutor na walang pagsang-ayon ang tinatawag na pre-trial chamber. At uh, kaya nga po, bago magsimula ng preliminary investigation, ay kinakailangan humingi muna ng basbas sa pre-trial chamber. Now, itong dalawang mahistradong ito ay nakaupo rin sa pre-trial chamber at sila ay bumoto na po pwede na magsimula ang preliminary investigation. Pero ang dahilan nila, ito po yung dahilan nila. Ang dahilan nila ay hindi dahil merong jurisdiction ng hukuman. Ang dahilan nila ay dahil yung Office of the Solicitor General, si Menardo Guevarra, hindi niya inallege yung uh, implikasyon pag tayo ay umalis na sa Tratado ng Rome. Ang sinabi lang niya, gumagana ang ating mga hukuman at dapat hindi maghimasok ang mga uh, ang I C C. Pero ang sabi talaga nung majority decision, yung uh, desisyon ng pre-trial chamber, eh, hindi mo naman inallege yung lack of jurisdiction. Ang inallege mo lang yung tinatawag na complementarity. Yung complementarity nga po, yung, uh, yung I C C should not assume jurisdiction if local courts are able and willing. So dahil ang complementarity lang ang inallege mo, ibig sabihin, inaamin mo na may jurisdiction. Pero malinaw sila na hindi ito desisyon sa jurisdiction na po pwede pa yang mailabas sa mga susunod na kabanata ng paglilitis kay Tatay Digong. Now,
Okay, okay. Sta, pause muna natin mga kababayan ha. Explain lang natin ng mabilisan. Okay, para makuha natin yung konteksto sa lahat ng pangyayari.
Okay, so balikan muna natin. Okay, um, sa pagkakatanda ko mga kababayan, kung tama yung natatandaan natin, noong twenty nineteen, nagpadala ng appeal yung Pilipinas through the Solicitor General, mga kababayan, ito nga si Menardo Guevarra, na kung saan hiningi, uh, ininform ang International Criminal Court na itigil or wag ipagpatuloy ang investigasyon dito sa Pilipinas kasi nga ang sabi ni ito, in-explain ni Harry Roque mga kababayan, na gumagana naman daw yung korte ng Pilipinas. Diba? Tama nga naman. O, tama nga naman yung argumento. Pero uh, anong desisyon ng International Criminal Court? Ang pinagdesisyonan nila mga kababayan, ayun pa lang uh, issue doon kung willing ba ang Pilipinas na i-tackle yung issue doon sa crimes against humanity ni P R R D or sila na lang. At yun na nga, nagdesisyon ang International Criminal Court na gusto nila sila ang mag-tackle doon. Kaya nireject nila yung uh, hiningi ni Solicitor Menardo Guevarra na yung Pilipinas na lang ang mag anong anong tawag nito, mag-tackle doon sa issue ng crimes against humanity kasi nga naman um, gumagana naman yung ating justice system. At hindi yun patungkol sa, ang ni-raise ni Solicitor General Guevarra mga kababayan, eh, hindi yun patungkol sa jurisdiction. Okay? Kaya at ito, uh, ngayong dinukot na si P R R D, dinala dyan sa Hague, ang unang-unang ni-request, uh, nag-file, ang unang final ng kampo ni P R R D mga kababayan patungkol sa jurisdiction ay yung uh, exercise of jurisdiction. Yung issue, hindi sa jurisdiction mga kababayan na yung exercise of jurisdiction. Kung may uh, karapatan pa ba ang I C C na i-exercise yung jurisdiction nila over the Philippines. Yan yung final nila. Yan yung i-discuss pa. Ngayon po ay hindi na hindi pa nadidiscuss. Kaya, bago pa yan i-discuss mga kababayan or pag-usapan ng I C C, nag-file ulit ng disqualification sa dalawang judges mga kababayan. Ya, ito yung sinasabi ni ni Attorney Harry Roque na taga Benin at taga Mexico. Okay? So nag-file ng disqualification, pero unang file ni-reject mga kababayan kasi mali ang uh, argumento yata or mali yung ginamit na provision. O, yan yun. So in general, mali ang argumento nila. Kasi dapat kung mag-disqualify or mag-inhibit yung dalawang judges, just judges, dapat sa kanila galing mismo ang desisyon na mag-inhibit sila. So kung mag, gusto nilang ipa-disqualify, ibang argumento dapat or ibang provision ng Rome Statute dapat yung gamitin ng kampo ni P R R D. At ito na nga mga kababayan, nag-file ng panibagong disqualification doon sa dalawa, the same judges pa rin. Kasi ito yung dalawang tao, dalawang judges na nagbigay ng authorization noong twenty twenty-one na ipagpatuloy yung investigasyon sa Pilipinas, mga kababayan. Ito yung dalawa. Kaya, of course, sa kampo ni P R R D, gusto nila na naiisip natin, naisip ni kampo, ng kampo ni P R R D na meron ng bias itong dalawa. Kaya gusto nilang ipa-inhibit ito. At ito na nga, nag-submit ulit sila ng petition na kung pwede ipa-disqualify at ibang argumento na yung gamit, ibang provision na ng Rome Statute, at ito tinanggap ng I C C. Anong ibig sabihin ng tinanggap? O, uh, ibig sabihin, nagiging valid yung argumento nila at pinapa-explain yung dalawang judges kung bakit hindi sila dapat tanggalin or i-disqualify doon sa pag-hearing patungkol dyan sa uh, exercise of jurisdiction na final ng kampo ni P R R D. O, di ba? Mali tuloy yung button mga kababayan. Sorry, sorry. Oh, well anyway, so I hope na subaybayan po ninyo yung sinasabi ko. At ito na nga, I think uh, uh, kahapon or the other day, nag-explain na itong dalawa, sa dalawang judges kung bakit i-consider pa rin sila na fair yung magiging treatment nila doon sa kaso in, patungkol sa exercise of jurisdiction. At ito na nga, in-explain ni Harry Roque, ang ginawang rason ng dalawang judges mga kababayan ay ang kanilang desisyon sa time na inalaw nila yung pag-imbestiga sa Pilipinas noong twenty twenty-one ay hindi patungkol, ay hindi desisyon patungkol sa jurisdiction. Yun ay patungkol dito sa complementarity, yung sinasabi ni Attorney Harry Roque na kung saan uh, Yung kung saan may karapatan yung I C C na usigin si P R R D kasi parte ito ng crimes of humanity. Whether or not kaya ng Pilipinas or may gusto or hindi yung Pilipinas, sila mismo, yung I C C ay may karapatan silang usigin. Yan yung basihan ng desisyon ng dalawang judges at yan yung inexplain nila. Kaya nga, nasabi, yan, kaya nga ito yung tanong natin mga kababayan na nasaywar ng, ano ba yung saywar? Psychological warfare yata? Oh, psychological warfare na kung saan, oh, technique mga kababayan para baliktarin mo. Oh, basta i-search nyo na lang mga kababayan. Oh. Or parang deception, parang ganyan. Uh, mas madaling sabi. Oh, bakit natin na natanong na saywar? Kasi sinigurado ng kampo ni P R R D mga kababayan na kung itong dalawang judges ay nandyan at uupo pa, na patong, by the time pag-usapan yung jurisdiction, exercise of jurisdiction issue, alam ng taong bayan na magiging fair sila at the same time, ang titignan lang nila ay yung jurisdiction issue. At ito na nga, lumabas sa kanilang uh, lumabas sa kanilang letter explanation sa president ng I C C na yung desisyon nga nila last time ay hindi patungkol sa jurisdiction. So most likely, malaki ang chance. Oh, parang, of course, hindi sinasabi na malaki ang chance na papabor sila. Hindi nila sinabi yan, di ba? Sinasabi dito na by the time pag-uusapan ang issue of jurisdiction, ang nasa isip talaga or ang iisipin talaga ng dalawang judges na ito ay ang exercise of jurisdiction at hindi ang iba pang uh, provision na kung saan uh, nung unang desisyon nila ay naka-impluwensya doon. O halimbawa, doon sa complementarity. O, di ba? Pero ito, patuloy muna natin.
Now, matapos po mabasura yung uh, naunang motion para ma-disqualify itong uh, taga-Benin at taga-Mexico, ay naghain ng pangalawang uh, disqualification kasi nga ang sabi ng mga abogado ni Tatay Digong, eh nagdesisyon na sila na may jurisdiction. So dapat mag-disqualify na sila dahil meron silang prejudgment. Now, ang latest development po ay, well, nauna na po nagsabi ang prosecution, no, na it is an issue of law, so wala itong bias. Either sa tingin nila, as an issue of law, as an issue of interpretation of the Rome Statute, eh meron o wala jurisdiction ng hukuman, no? Dahil nga po yung jurisdiction ay meron tayong tinatawag na um, ratione temporae. Hindi lang sapat na ang mga krimen ay nangyari doon sa mga panahon na miyembro ang isang bansa sa I C C, kundi kinakailangan nagsimula ang proseso uh, sa loob ng isang taon matapos mag-withdraw isang estado kung ito ay um, gagamitin nga sa isang bansa na bumitiw na sa I C C. At nagkaroon nga ng desisyon dati na <clears throat> yung isang bansang bumitiw dahil ang pagbitiw niya, uh, dahil yung pagsisimula ng preliminary investigation ay sa loob ng isang taon matapos magbitiw, ang sabi ng hukuman ay po pwede talagang magpatuloy. Eh, siyempre, ang corollary niyan, kung uh, lampas na sa one year yan, hindi na dapat magpatuloy. No? But in any case, ang sagot ng dalawang mahistrado ay, unang-una, eh merong overwhelming uh, presumption na magiging patas ang mga huwes. Pero beyond yung overwhelming presumption na magiging patas sila, inulit nila. Hindi sila nagdesisyon sa jurisdiction ng hukuman. Ang sinabi lang nila, eh hindi nga i-raise ang issue ng jurisdiction. So hindi po pwede na uh, ma-dismiss siya on basis of lack of jurisdiction dahil hiningi, hindi hiningi ng Pilipinas na i-dismiss yung kaso dahil nga sa dahilan ng lack of jurisdiction. So sabi nila, paano kami magkakaroon ng bias? Eh ito yung kauna-unahang pagkakataon na magkakaroon talaga ng desisyon ng korte kung merong jurisdiction ratione temporae. Kung tama ba na magpatuloy ang hukuman maski na humingi na ng uh, uh, pahintulot ang prosecutor na magsimula ng kanyang preliminary investigation sa pangalawang taon matapos tayo magbitiw sa Rome Statute. Now, pag magdidesisyon ng korte, dalawang interpretasyon yan. Isa, yung interpretasyon ng minority dun sa appellate tribunal na nagsasabi na wala na talagang jurisdiction ng hukuman kasi uh, ang pagiging miyembro naman ng uh, I C C ay hindi sapilitan. O pwedeng maging member at o pwedeng bumitiw. At hindi naman ibig sabihin na palibasa naging miyembro ka, eh forever ka na subject sa jurisdiction ng hukuman. Dapat meron din yung time frame within which ikaw ay magko-cooperate. At ang sabi ng dalawang minority out of um, five judges sa appellate tribunal ay wala na nga jurisdiction dahil pangalawang taon na at malinaw sa uh, lengguwahe at saka sa intent ng mga pumasok sa Tratado ng Roma na yung obligasyon para makipagtulungan ng isang bansa na bumitiw na sa I C C, dapat magsimula yung engagement ng hukuman sa preliminary investigation. Now, magiging issue dito na ireresolba ng hukuman ngayon is una-una, kailan ba talaga magsisimula ang proseso ng I C C? Now, sasabihin ng mga abogado ng prosecution na nagsimula yan sa preliminary examination. Ano ba yung preliminary examination? Yan po ay ginagampanan lamang ng prosecutor. Kinukuha niya ang lahat ng posibleng investigasyon at ang titignan niya eh, kung meron bang sapat na ebidensya para magpatuloy sa preliminary investigation. Ibig sabihin, wala pa siyang nakikitang probable cause. Pero tinitignan niya kung meron ng um, ebidensya para siya nga ay magsimula na maghanap ng probable cause. So napakababa ng threshold.
At ang uh, gumagalaw lang sa proseso ng preliminary examination ay ang prosecutor lamang, hindi ang hukuman. Dahil ang hukuman, hindi kabahagi ang prosecutor dyan. Now,
Oh, napansin niyo yan mga kababayan. Ito nakalilito ito mga kababayan kasi sinasabi din ni, uh, I think kilala niyo naman si uh, Attorney Kristina Conti mga kababayan, nagki-claim na uh, siya yung uh, mga abogado ng mga biktima na kung saan barado ni Attorney Kaufman. Nagsasabi so, si Attorney Conti na yung prosecutors ay parte ng parte ng I C C, korte or ng court. Pero sinasabi dito ni Attorney Harry Roque mga kababayan na hindi pala. Nakalilito ito. Eh, hindi natin alam kung sinong papaniwalaan natin. Ah, kung ako tatanungin niyo mga kababayan, oh, si uh, Attorney Harry Roque, isa ito sa accredited lawyer ng I C C. Yung si Kristina Conti, iba yung claim niya. Hindi siya accredited lawyer. Hindi yan yung claim niya. Ang, ang claim niya ay yung uh, assistant to counsel. Counsel. Assistant to counsel. Hindi ko lang alam kung auto, kapag assistant to counsel ka, automatically accredited lawyer ka ng I C C or assistant ka lang, hindi ka pa lawyer dyan sa I C C. I-comment nyo dyan mga kababayan kung ano masasabi niyo dito. Ah, ito, pakinggan pa natin.
nagsisimula lang yung papel ng, ng uh, hukuman kapag humingi na ng permiso ang prosecutor para nga mag-conduct ng preliminary investigation. At yun nga ang pagkakamali ng naunang prosecutor na nagsimula siya, ng, humingi siya ng abiso ng pangalawang taon. Now, ano sa tingin ko ang magiging desisyon ng
Okay, uh, dyan na mga kababayan. Uh, ito, pag-usapan natin ng mga bilisan bago natin tapusin, medyo mahaba na. Okay, yun na nga ito, pagpatuloy natin. Kung ano nangyari, nung una, nag-file ng disqualification sa dalawang judges at hindi inonor. Then, nag-file ulit at iba ng provision ng Rome Statute ang ginamit. Uh, ito, ito, pina-explain yung dalawang judges, yung taga-Benin at taga-Mexico, ano, anong explanation nila. Uh, magiging fair pa rin sila kasi nga this is the first time, ito pa yung kinauna, pinakaunahang pagkakataon na pag-uusapan yung issue ng jurisdiction ng I C C doon sa Pilipinas. So, ang desisyon nga pala, so ito ay nagpapatunay mga kababayan na ang desisyon nila patungkol doon sa request ng Pilipinas na hindi pagpatuloy ang, ang or simulan ang investigasyon ay hindi yun patungkol sa jurisdiction. Okay? At ito pa, oh, in-explain dito ni Harry Roque mga kababayan, ah, kasi nga sinasabi ni, palaging ini-introduce ni Christina, ini-introduce, o palaging sinasabi ni Attorney Kristina Conti na sa I C C daw magkaiba Oh, kung natatandaan nyo yan, na ang prosecutor daw ay parte ng korte. Kasi sa atin dito magkaiba yan mga kababayan. Prosecutors magkaiba. Oh, di ba? Oh, halimbawa, prosecutors under ng D O J. O sila yung magbi-build ng kaso, sila yung magre-request sa korte ng uh, arrest warrant. At dito mga kababayan, sinasabi, in-explain ni Harry Roque ng prosecutor, kapag sa preliminary examination, which is sa tingin ko ito logical explanation ni Harry Roque, ay hindi pa parte yung I C C. Nag-uumpisa pa lang na tignan kung meron ba talagang uh, probable cause yung ina-accuse dito kay P R R D mga kababayan. At dito na lang mag-i-involve itong I C C by the time na mag-request ng prosecutor for preliminary investigation. Nangyari ito noong twenty twenty-one pa mga kababayan. Two years after na umalis or uh, two years after ng effectivity ng pag-alis natin sa I C C mga kababayan. At ito, anong nakikita natin dito? Uh, sinasabi ni Attorney Harry Roque mga kababayan na posibleng uh, i-reject din itong pag-disqualify ng dalawang judges, which is sa tingin ko ganun din naman, no? Uh, kasi valid din naman yung kanilang explanation. Kasi this is the first time, hindi naman ito pangalawang beses na pag-usapan yung jurisdiction. Kasi iba naman palang pinag-usapan nung una. So ito nakikita ko, posible rin, pero ang lalabas dito sa by the time na pag-usapan itong jurisdiction issue na ni-raise ng kampo ni P R R D mga kababayan, ay mukhang papabor na ito ngayon dito sa kampo ni P R R D mga kababayan. Oh, mukhang papabor na ito. Ito, mukhang iiyak ang mga prosecutors dito mga kababayan. Oh. Wala naman, i-comment nyo dyan kung anong sa tingin nyo dito ang uh, mga nakikita nyo mga kababayan. Ako, honestly, ito, nakikita ko, pabor ito kay P R R D. Mukhang makakauwi na si P R, si P R R D mga kababayan bago pa mag-September twenty-three. Mm. Ay, comment nyo dyan kung ano nakikita nyo. So, dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share na yung videos natin. And then, paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay? So, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.